Okay mga boss, uh, ngayon naman ituturuan ko kayo mga boss na kung paano magkuha uh, dito ng uh, audio out dito sa ating Z K M T twenty-one. So kukuha tayo dito mga boss ng subwoofer out dito mismo sa kanyang subwoofer circuit. So itong I C na to mga boss, meron tong out papunta dito sa audio I C natin. So itong kapasitor na to mga boss, oh, yan yung R forty-five at saka R forty-two, dyan tayo um, kukuha ng signal, no? Bali stereo yung gagamitin natin, left and right. Tapos yung ground dito sa pin number four ng I C natin, kasi ground po yan mga boss. Yung I C natin is N E three, uh, N E five three two two man siguro to. Katumbas lang to mga boss ng ano ng uh, four five five eight, no. So ito yung pin number four, yan po yung ground. So dito sa R forty-five dito. Yan yung left, dito naman yung right sa R forty-two. So bali kung meron kayong Z K three oh two mga boss, pwede nyo siyang uh, hinangan dito. Tsaka maglagay kayo ng wire papunta dun sa input ng ating Z K three oh two. So ito yung gagamitin ko ngayon ng mga boss. Oh. Yan, jack, kasi dito ko siya ikakabit dito sa aking uh, T P E na amplifier. So maghihinang lang tayo mga boss ha. So bali yung uh, ito yung cord natin, ito yung uh, audio cable natin is stereo po yan. So i-zoom out, uh, i-zoom in na lang natin mamaya mga boss pagkatapos natin mahinang. So medyo ano to mga boss, uh, masela, no? Kasi S M D yung hihinangan natin dito. So kung hindi kayo sanay maghinang, so uh, siguradong mahirapan kayo nito. Pero kung uh, sanay naman kayo sa hinangan mga boss, ay walang problema. Yan. So ito yung left, yung white. Dito tayo sa putulan muna natin kasi medyo mahaba. So kunting wire lang mga boss. So yan mga boss, uh, unahin natin yung dito, yung white, left. Yan, tapos yung kabila naman, ito yung kulay pula mga boss ha. So dito yan sa R forty-five. So itong R forty-two at saka R forty-five mga boss, four hundred seventy ohms po yan ang value niya. So may nakalagay dyan four seven zero. So ibig sabihin four seventy ohms. Kaya titester niya mga boss, four seventy. Itong ground mga boss, kung nahirapan kayong uh, mag maghinang dito, so pwede naman uh, dito na lang kayo kumuha ng ground. Kahit saan dito mga boss, sa uh, speaker out, kaya dito sa power supply na ground pwede mga boss. So ito yung ground natin. So kakabit ko lang siya dyan sa pin number four ng I C.
Yun. So yan lang mga boss, oh. R forty-five at saka R forty-two, left and right. Dito naman yung ground. Kung nahirapan kayo magkumuha ng ground dyan mga boss, dito kayo kumuha ng ground, no? Yan mismo sa terminal na to. Ito ground to mga boss eh. So yan lang mga boss, meron na tayong uh, sub out sa ating uh, M T twenty-one. Yan. So nakikita nyo mga boss, yan lang siya mga boss, oh. Yan. Uh, R forty-two, ito. Yan yung left, R forty-five right. Pwede lang magkabaliktad dyan mga boss, ha? Left and right, pwede lang. Tapos yung ground dito sa pin number four ng ating I C. Kung nahirapan kayo dito maghinang mga boss ng ground, ginang mga boss ng ground, dito na lang po kayo dumiretso. Ito na part mga boss, oh. Ground yan. Kaya itong, uh, mas madali itong paa ng kapasitor ito. Negative ground po yan mga boss. So yan mga boss, testingin natin ha. Mga boss, testingin na natin yung ating sub out. Ito yung aking uh, amplifier na one hundred watts. Ito po ay Ink B B Audio. So ito po yung nakaload niya mga boss, oh. Yan. So bali ito, isang control lang to. So bali yan, yung out ng ating uh, subwoofer kanina, so connect natin dito sa auxiliary in niya. Tapos yung supply nila mga boss, isa na lang yung gamitin natin na supply, gamit tayo ng splitter. So ayan, tapos dito din isa. Yun. Then yung gagamitin natin na power supply, uh, twelve volts lang siguro. Pwede naman twenty-four. So ito na lang, ah, twelve volts battery pack. So ito mga boss, yung M T twenty-one natin is di ko muna siya lalagyan ng speaker. So yun lang muna yung test natin, yung subwoofer out niya. So connect lang natin dito. Yan, tapos power on natin yung M T twenty-one. So mag-iilaw po yan. Yan. So medyo mataas yung video mga boss, no? Pero kung gusto nyo matuto is tapusin nyo na lang mga boss. Power din natin itong ating isang amplifier. Yan. Tapos dito tayo magko-connect ng Bluetooth sa Z, uh, Z K M T twenty-one. Kasi dito naka-auxiliary in po siya. So kuha lang ako ng isang cellphone. So connect lang ako mga boss, no? Ito, ito Z K uh, B T five point zero. So bali dito tayo ko-connect. Kasi yung isa, yan, Y S Audio yan. Ito yan siya. Okay, si testing na tayo mga boss, no? So yan, naka-ready na yan. So pwede pa tayong mag-connect dito ng speaker din mga boss, kasi kumuha lang naman, naman tayo ng output dito eh. Papunta sa isang amplifier. So kung meron kayong Z K three oh two, uh, three thousand two, three thousand two is pwedeng pwede mga boss, no? So yan, uh, testingin natin. So volume tayo dito. So pwede na tayo magpalakas dito mga boss, oh. So pahinaan natin. So then dito din sa kanyang volume. So yun, ito yung kanyang frequency.
So, goods na goods. So, pwede natin patayin. Yan. So, pwede rin tayong mag-volume dito. So, ayan mga boss, meron na tayong uh, output sa ating M, uh, M T twenty-one na subwoofer out, no? So, ayan, no? So, goods na goods mga boss. Yan. So, pure na sub out lang talaga. So, ayan lang mga boss yung gagawin nyo. Uh, R forty-five at saka R forty-two, and then pin four sa I C, yun yung, yun yung kanyang ground. So, meron na kayong uh, sub out. Yan. So, yan lang mga boss, sana nakatulong. Pakishare and like na rin yung video na to.